Naku mga katok, mahulaan nyo kaya kung sino itong mga bida sa mga blind items namin. Meron kaming tatlong artista na ibibigay sa inyo na ayon sa mga source, eh mga mahihirap katrabaho.
Ako po si Toni Co.
At ako po si Mango Reyes.
At ako naman po si Myles Andaya. At ito ang Ka-Talk!
Katok! Sino ba yung mga artistang mahirap na nakatrabaho ninyo?
Ay, may kilala akong ganyan, no?
Ah.
Syempre pasimulan ko na to.
<laughs> Sige, go, go, go!
Ako, ito naman ay, itong artistang ito ay isa sa mga sikat nowadays.
Mhm.
Oo.
Sikat siya, pero parang ngayon medyo lumalaylo ng konti yung ganapan nila.
Mhm.
Mhm.
Sino kaya ito?
Ano siya, ang hirap niyang katrabaho kasi once na dumating siya sa taping or sa studio, nakasimangot lagi siya. Na parang ikaw mismo, kung fans ka or staff ka, mahihiya ka lumapit sa kanya
Oo.
Mm, mm.
kasi parang bad mood siya.
Oo.
Yung tipong pagpasok niya palang talagang nakasambakol yung mukha niya
Talaga, grabe. Mm.
Parang gusto mong kutusan, hindi ba
na, oo, na
Oo.
'pag gano'n?
actually may experience pa nga ako sa kanya na parang yung group of fans niya, marami yon, di ba? Na parang dinalaw siya sa taping.
Mhm.
Tapos, nung binati siya, super sigawan, ang sinagot niya ay isang matinding tingin na nakasimangot.
Oh my God, ano ba
Ay.
Oo, na yung parang,
'yan?
Oh my God.
I love you! Tapos ang sagot niya, ganun lang.
<laughs> Walang respeto.
Ganda.
So, tapos yung mga staff, gusto na siyang kabitan ng lapel, gusto na siyang kausapin, pero maririnig mo na, wait lang, mukhang wala pa siya sa mood ng lola mo.
Mhm, mhm.
Bigyan muna natin ng ilang minutes.
Oo, oo.
Ganun, parang yun lang. Kasi parang kung nagtatrabaho kayo, tapos mabigat yung vibes na ibibigay mo, parang
Mhm.
Oo,
Oh,
ang hirap,
oo.
that's true.
di ba?
Oo.
Madadala yan ng lahat ng staff, lahat ng director.
Actually.
So, ang clue ko sa kanya,
May pa-clue pala.
May pa-clue pa.
yeah, syempre para kahit paano malaro yung mga utak ng mga manonood
Oo, oo.
Ang hirap nito, may
natin. Mahihirapan
Oo, sino ba
pa-clue.
kayo, Diyos ko.
'yan?
Oh my God.
Unang-unang clue, mahihirapan kayo.
<laughs>
Babae siya.
Ah, okey.
Babae siya?
Oo, di ba?
Uh-huh.
Sino?
Pangalawang clue.
May pangalawang
Mhm.
Pangalawang clue.
clue.
Ano 'yang clue na 'yan?
May ka-love team siya.
Ah,
Oo,
Oh, parang
okey.
Diyos ko.
Parang
nahulaan mo na ba?
Yung ka-love team niya, lalaki.
nakikilala ko na siya. Ah, siyempre.
Ah, siyempre.
<laughs>
<laughs> Lalaki yun. Hashtag tunay na lalaki. Walang issue.
Oo.
Ah.
Tapos, pangatlong clue.
May pangatlo pa.
May pangatlong clue.
Oo, ito na yung pangatlong clue at last na to. Madaling mahulaan to.
Uh-huh, mm.
Ang apelyido niya ay...
Oh my God!
Ang apelyido niya ay tunog lalaki.
<laughs>
Aba, ano 'yan?
Oh.
At siya ay si O, ikaw, sino yung ano?
Aha. Ay, ay naku.
Tatlong, oo.
Kung sino man 'yan, mamaya pag-usapan natin. <laughs>
Correct.
Maraming tunog lalaki, ah.
Pero wala ka dito sa isang, ano ba 'to, young star siya o starlet o young star?
Oo.
<laughs>
Pagka young star, ibig sabihin niyan, pasikat na.
Ay, gusto ko yung Starlet. <laughs>
Uh-huh.
Oo.
Pag starlet, feeling sikat lang.
Oo nga, eh. Kung
Oo.
Oo.
sino man siya doon, parang pareho lang din, eh.
So, pwede siyang pareho dun?
Oo, puwedeng pareho.
Ah, so
Na
Hmm.
pasikat na, feeling sikat.
Ba ganyan?
kapagka ito naman, it actually babae 'to.
Mm.
'Pag dumarating sa set parang alam mo 'yon, parang feeling niya talaga super sikat siya at super special siya doon sa set.
Ay.
So, ibig sabihin hindi nga siya sikat kasi sabi mo feeling.
Nagdidiba-diba, oh, 'di ba?
Bida ba siya doon?
Okey, game.
Actually support, hindi siya bida, eh, support.
Hmm.
Yung attitude na 'yon na
Feeling sikat.
Oh, feeling nga.
diva-diva at hindi lang 'yon, nahawa na rin yata pati nanay niya nagdi-diva-diva na rin.
Ay, iba.
Talaga?
Oo, grabe.
Like mother, ay like daughter, like
Mhm, like
Like
mother.
oo, grabe.
mother?
Baliktad, no?
Correct!
Yung nanay ang nahawa.
<laughs> At ang pinakamalala, actually, hindi naman 'yun actually napansin 'yun siyempre ng alam mo na, mga kasamahan niya sa trabaho.
Mm.
Mm.
At ang nangyari, inalis siya doon sa teleserye na ginagawa nila dati.
Ayun. Ayun, ang masama doon.
Oo, oh, 'di ba nakarma na kaagad siya, tsinugi
Chinugi.
Oo.
siya kaagad.
Yun ang tinatawag na digital karma.
Hmm.
That's true.
Correct.
Kaya minsan talaga dapat hindi gano'n. Unang-una dapat kung una ka lang sumisikat or bago ka palang sumisikat, dapat talaga yung attitude mo hindi yung magdidiba-diba ka doon, 'di
Correct.
In short, ano, matuto kang ilugar ang sarili mo.
ba? Yes, tama.
Yes.
Ganon.
Tsaka ang daming magagaling na artista, hindi lang naman siya.
Oo.
Mm.
Pero feeling niya ang galing-galing niya, pero sa totoo lang, hindi naman siya gano'n kagaling pa. Alam mo 'yon?
Kasi nga, bago pa lang.
Mm.
Oo, kasi bago pa lang, eh, tsaka matagal siyang nawalan ng project before.
Oh my God.
Ang nangyari parang
So, anong clue niyan? Sino 'yan?
So,
nabigyan nga lang siya ng project ulit tapos ito pa yung naging attitude niya.
naunggal ka agad.
Oo, 'di ba tapos ayun natanggal
Oo, sino siya?
Ay, naku, yan.
siya, oh, 'di ba?
Ano yung clue?
Sino 'yan?
Tatlong clue
Anong clue?
<laughs> Tatlong clue rin.
din. Bigyan mo kami ng tatlo.
Tatlong clue? Parang ang hirap ng
Hindi pero
Oo, para mahulaan namin.
tatlong clue.
Una.
ang first clue, ano ba 'yan ang hirap. Siyempre beautiful din siya.
Ay, maganda siya.
Oo, maganda siya at saka nasa mga late ano ba 'to, mga early 20s, early 20s.
Oh, so babae ito.
Ang edad niya ay 20s.
Hmm.
Oo, mga ganyan, mga 20s.
Babae, 20s. Ano siya? Kapuso, kapamilya?
Ah, ayun, kapamilya siya.
Ay, kapamilya.
Alam na, kakatapos lang
Kapamilya.
20s, kapamilya.
nung ano teleserye, kakatapos lang, siguro mga last year lang.
Katatapos lang. Ay, si ano?
Oo, alam mo ba kung sino 'yun?
Si ano, yung ano ni ano.
<laughs> May clue ka na ba?
Yung inano ni ano.
Oo, basta,
Talaga? Na ano na ba siya?
Ah, talaga?
basta.
Ni ano?
Naunggal pala siya doon.
Pinagpahinga muna siya siyempre ng network dahil sa attitude
Ah.
Naunggal pala siya.
na gano'n, ang sama ng ugali, ano ba 'yan.
My God.
Hmm. Eh, kasi yung sa akin naman, parang hindi ko rin alam kung paano ko sasabihin.
<chuckles> Mm.
Diyos ko, natatakot ako.
Oo. Oo.
Hindi naman ako sa natatakot. <laughs>
Ano ba yan?
Between life and ano ba yan?
Hindi naman.
<laughs>
Life and death ba 'yan?
Hindi naman kami magkakilala personally, pero ayon sa aking source, source talaga, hindi sa akin.
Ay, source. Source. Source.
<laughs> Nagturo, hindi ba mga kaibigan?
Iba, may source.
Si A yung source ko.
Si A.
Ayan, mhm.
Si A. Ano naman daw siya, parang pag nasa set siya, maraming mga direktor na parang ayaw na siyang katrabaho.
Ay.
Katrabaho?
Kasi parang siya na mismo yung nagdidirect. Eh kahit naman ako, di ba?
Oo, marunong pa sa direktor?
Oo, marunong pa siya sa direktor. Lahat ng mga eksena, siya na yung gumagawa.
Huh?
Mm, mm.
Ba't di na siya malalang?
Oh, ba't oo
Siya na lang
Yun nga, ba't hindi siya ang
nga, eh.
mag-direct.
mag-direct,
<laughs>
Oo, siya na lang sana nag-direct, 'di ba?
hindi ba? Correct. Pero ano to, clue, lalaki siya.
Director, actor. <chuckles> Oo, ah, lalaki.
Lalaki.
O, tsaka meron siyang tunay na
Tunay na lalaki yan, ha?
Hmm, tunay na lalaki, oo.
lalaki.
Oo, alam mo naman sa showbiz, di ba?
Diyos ko. Oo, nag-guest na siya kay Tito Boy eh.
Yes, o
Ay.
Oo.
ay, oh, sikat na 'to.
Tapos, sikat naman siya.
Sikat, sikat, mm.
Sikat. Oo, sikat pa siya.
Sikat pa siya.
Kasi meron pa siyang ginawang recently na movie.
Mm, sikat pa.
Oh my God.
Mhm.
Na ang bida, basta yun.
Basta, oo.
Mahirap, mga
<laughs>
God.
kaibigan.
Mahirap na
Oo. O yun na, sana naisip niyo kung sino
Oo.
Oo nga, kaya nga, eh.
siya, kung sino man siya.
Di ba yan yung ano,
Sige, kaya mo yan.
hayaan na natin.
Oo, kaya
Kinabahan ako ng very light.
<laughs>
Kinabahan ako ng very light.
Ako rin, hindi ko kaya.
Oo.
Lalo na ngayon sa administrasyon na to.
Oo.
Diyos ko, Lord!
Correct. <chuckles> Parang nakakatakot
No!
Hindi, pero
din, eh.
Yes.
parang ikaw yung baka may background kasi siya ng pagdidirect. Kaya ganun.
Hindi ko alam.
'Di ba matagal na siya sa industriya kaya siguro ganyan, oh.
Actually, matagal na siya sa industriya.
Sa bagay, kung ako ang director, tapos mas marunong pa sa akin yung
Oo.
Diba?
tuturuan ko.
Aalis ako.
Oo,
Ikaw na dyan, hindi ba?
Palit tayo.
walk out na,
Correct.
Ako mag-artist, di
oo, correct.
Diba?
Oo, correct.
ba?
<chuckles> Okey, walk out, okey bye, diyan na kayo.
Nakakaloka yung ganun. Correct.
<chuckles>
Magkita-kita po tayo ulit next week sa mga bagong showbiz, chika, kemerot, at kung ano-ano pa.
At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa Pilya Channel, okey?
At syempre, kung meron naman kayong mga hanash, any kinds of reaction, huwag niyong ikahiya, ilabas niyo yan. Handa kaming tanggapin yan. Kaya naman, mag-comment na.